Magandang araw sa aking mga kabaro. Welcome po sa aking uh, vlog na to. Uh, napa, uh, nakita niyo po mga kabaro. Uh, kaya ko sinabing mga kabaro po, mga kababayan, mga kaibigan. Dahil uh, dini po sa Batangas, pag sinabing kabaro, kung ano yung pinaka-hobby mo, kung pare-pares kayo ng hobby, o kung pare-pares kayo ng mga ginagawa, tinatawag po kayong mga kabaro. So, dahil ako po ay uh, bago lamang dito sa vlog na to, nag-umpisa lang ako na last uh, yesterday, ay uh, gusto ko lang pong ipakita sa inyo yung nabili kong uh, D J I Mini three Pro. So, actually, mga kabaro, nagamit ko na siya at uh, hindi nga ako nakapag-unboxing noon dahil uh, sa exciting ba? Excited ka na nagkaroon ka ng ganito, kaya medyo talagang uh, nauna, nauna yung pagpapalipad. So, na-test uh, flight ko na po siya. Kaya lang dito po sa amin, uh, dito sa Batangas, ay masyado po kaming mga mabulubundukin and also maraming puno, maraming blockage. Kaya nung may test ko po siya, hanggang uh, six kilometer lang, nawawala na po ako ng signal. But anyway, uh, uh, dapat pala advisable sa maliwanag siya para aabutin niyo yung twelve kilometers na, na radius. Ayan. So mga kaba, mga kabaro, ito na nga. Ito na yung uh, drone ko. Anyway, sabi ko nga sa inyo kanina, eh, na-unbox na. Na-unbox ko na ito dahil sa, sabi ko nga kanina, di ba, excited na makita yung loob. So yun po, uh, ito na nga yung drone. Ito na po siya. So inalis ko na nga po yung, uh, sa, yung protection ng gimbal. Yung protection po kasi niya ng gimbal para hindi po siya gagalaw-galaw. And also, mga kabaro, napansin ko nga dito na ang, ang drone na ito ay uh, two hundred forty-nine grams lang po. Ayan po. two hundred forty-nine grams. Ayan. So, pag sinabing two hundred forty-nine grams, hindi na po siya kailangan mga kabaro na i-registered sa C A A P or sa Civil uh, Aviation Authority of the Philippines. Dahil ang required lang doon, pag ang drone mo, nakalagay lang kasi doon sa requirement, seven grams pababa, hindi na po kailangang i-registered sa C A A P. O pag ang drone mo ay uh, tataas ng seven grams or something pataas, yun na po, yun na yun. Kailangan mo na talagang i-registered sa C A A P. At uh, para magkaroon na rin sila doon ng tinatawag na license. Anyway, ang kagandahan lang sa drone na ito ay, yan, nakita nyo po, uh, super cute. Maganda siya at uh, maraming feature. Ang kagandahan dito dahil uh, kapag kagaya ko na ako isang uh, neophyte lang, Bago lang na nagkaroon ng ganito. So, napakaganda dahil meron siyang uh, una, makikita po natin dito sa ano mamaya na meron siyang auto uh, landing and auto take off. So, yun po yung mga features na tinuturuan kanya. So, ito naman po yung ano, ito naman po yung joystick niya. So, yun, tinanggal ko na po ito. Ito, removable po siya. Ayan po. At dito po yan nakalagay sa likod. Ayan po, ayan. Pwede mo ilagay siya dyan pag hindi mo ginagamit para hindi po sagabal. So, ibabalik ko na po siya. Ayan. At syempre, uh, may kasama din po siyang uh, uh, Type C na cable. Kaya lang wala po siyang charger. So ito ngayon, hiniram ko muna yung sa anak ko yung charger niya sa iPhone niya <laughs> para magamit ko dahil uh, actually, ang required po kasi dito thirty watts. Uh, kaya lang ito ay twenty-five lang. Pero okay lang, hindi naman po masisira ang inyong uh, drone. Ayan. So ano pa ba? May kasama na po siyang libreng uh, propeller. Ayan po. Uh, may propeller na rin po siya. Ayan. Ayan, may, dal- may apat po siyang ano, libreng uh, uh, extra nga propeller pag uh, once na nasira ang iyong ano, nasira ang propeller niyo. Ayan. So yun, gaya na sinabi ko sa inyo kanina mga kabaro, uh, first time ko. First time ko magkaroon ng ganito. Kaya excited ako. Excited ako na magkaroon ng mga views, na makikita yung mga kagandahan na ginawa ng Diyos. Siyempre, yun yung kalikasan na ginawa ng Diyos. Yun yung gusto kong ma-i-feature sa aking uh, vlog. Ayan. So, mamaya po, uh, papaliparin ko po at uh, para makita po natin kung gaano siya kaganda. So, ayan mga kabaro, uh, lagi po nating tandaan na uunahin po nating i-on ang uh, atin pong uh, joystick. So, ang pag-on po niya, uh, pipindutin mo lang siya ng una, tapos uh, long press. So, yun po. Ayan po, uh, on na po siya. Uh, ang hirap pala nitong uh, first time mo mag-vlog, kaya hindi mo pa alam kung paano siya i-edit. Kasi meron din po siyang uh, record screen, pwede na po siguro siya doon after na matutunan ko. Kaya pasensya na po kayo sa akin <laughs> mga kabarong ito na nag-umpisa. Ayan. So open na po siya. At pangalawa po nating uh, i-on, ayun pong kanyang uh, yung drone mismo. So ganoon din po yung procedure. Uh, i-press mo siya ng una, tapos long press po. Yan. Pag nakita nyo pong uh, tumunog na ang kanyang uh, propeller, yon, yon. Napansin nyo po siya. Ayan po, ayan. So mga kabaro. So hintayin po na siya natin siya mag-connect.
Ayan. So ayan po, uh, connected na po siya. Connected na po siya mga kabaro. Kaya lang ang nakalagay, take off with caution, no G P S. So ayan po yung G P S niya. Wala pa po siyang uh, signal. Pero pwede na po natin siyang i-take off. Pag take off po natin siya, i-press lang po natin itong uh, auto take off nito. Ayan. Press lang po natin. Tapos may lalabas po, take off ay pipindutin lang po siya natin ng long press yan. Ayan. Ayan na po. Ayan, pasensya na kayo. Medyo kalat po ang aming uh, kalat po na kalat po yung aming bahay at uh, umuulan po. Dito po kami nagsasampay sa loob. So ito na po yung lipad niya. Kung susukatin po natin. Ayan, susukatin po natin. Tayo. Ayan, yun, sa, yun po ang kanyang drone. Yan po ang drone na lumilipad. Pag sinukat po natin siya, yung kanya pong auto, auto take off ay nasa one hundred twenty centimeters. Nasa one hundred twenty centimeters po mga kabaro. Ayan. So yan po, uh, dito po yung ating uh, yan, gimbal, ah, ating uh, joystick. Uh, ito po, ito po yung pataas. Pag uh, dinaw nyo naman po, siya po yung magte-take off. Ngayon, pwede po natin siya paikutin. Yan, nakaharap po sa atin. At uh, ito naman po yung uh, paggalaw ng gimbal, uh, gimbal niya, yung camera niya. Yan, kung paano siya mapapababa. Yan. Yan. So, pwedeng, yan po, yan. So, mapapansin nyo, yung gimbal niya, pag in-adjust ko dito, pwede siyang bumaba. Yan, at pwede rin siyang tumaas. Yan, dito pong adjusting. So, steady lang po siya. Uh, yun nga ang kagandahan. Yung sinabi ko sa inyo kanina, napaka-safe po niya. Hindi siya kagaya nung uh, binili ko nung unang maliit na uh, drone, ay talagang pumapaling kasi wala sa alignment. Pero siya po, ang uh, D J I Mini three Pro, Pro po ay talagang uh, users friendly po siya. Napakaganda. Uh, first time ko magkaroon ng ganitong drone. Unang ay ito na nga, Mini three Pro pa. So nakikita ko na talagang napakaganda niya, madali siyang i-maneuver. At magaling siyang uh, pag nagpalipad na po kayo, Uh, kitang-kita nyo po talaga na talagang uh, hindi kanya pabayaan sa safety. Ayan. Ayan po. So yung battery ko po, uh, one hundred percent pa siya. Ayan po. Kahit po paikot-ikot ako sa, kaya sa, sa kanya, eh, hindi po siya talagang madidistract. Kasi po meron siyang uh, uh, naka-on po yung kanyang avoidance. Ayan, papakita ko po sa inyo dito. Ayan. So, ay, sorry po. Medyo, ayan. So, dito po sa side nito, pipindutin nyo lang itong tatlong dot. Ayan. Ayan po, lalabas na siya, lalabas na po yung tinatawag na obstacle avoidance action. Ayan. Pag yan po ay in-off nyo, yan, pag in-off nyo siya, mawawala po siya. So, delikado po kasi kapag ang inyong drone ay may kahoy o puno o bahay, hindi niya maiwasan dahil naka-off po ang inyong uh, obstacle avoidance. So, pwede niyo siyang i-brake. Uh, pag nakakita siya ng obstacle, i-brake niya. Mag, uh, magpipreno po siya ng sarili. At uh, kapag uh, pinindot niyo naman po yung bypass, ayan, sa bypass po, makikita niyo na uh, i-avoid niya yon. Maghahanap siya ngayon ng way na pwede siyang lumusot doon. Kaya napakaganda ng mga features. So, yan, pindutin niyo lang po ito para babalik po siya sa dati. So, ayan po, pwede po natin siyang paatrasin. Yan, aatras. Ah, kailan po hindi po siya talaga pala umatras. Sorry po. Kasi naka-obstacle avoidance po siya. Kapag naka-obstacle avoidance po kasi siya, kasi meron po kaming wall dito. Yan. Marami po siyang obstacle avoidance kaya hindi po siya pwedeng tumakbo dito. So yun lang po, ah, talagang nandun yung kanyang safety. So ngayon naman po ay atin na siyang i-auto take off. Sa auto take off po, ganun din po yung gagawin natin. Uh, i-click nyo na lang po itong uh, arrow to na pababa. Tapos land. Ayan po. Yan. Auto take off na po siya. Yan. Yan. Kaya lang, humarang ako. Kaya hindi siya nag-auto take off. So kailangan i-okay mo siya. Yan. So take off ko na lang po siya. Ayan, mga, mga kabaro. Ayan po siya. So, so ayan po mga kabaro.
Ah, medyo pinawisan ako nung pagpapalipad kahit wala sa labas. So yung pag-off naman po, unahin niyo po lagi yung ating uh, joystick, yung kanyang remote. So ganun din po yung uh, procedure. Uh, i-press nyo lang po siya ng una dito sa off and on. I-press mo lang siya ng una and then hold. Yan, pag natumunog nyo po, alam nyo naman po. And uh, also, ganun din po siya sa drone. So pindutin nyo lang po siya ng una. Unang press. Tapos, pangalawang press ay hold. Yan. So, yun. Uh, off na po siya. Ayan. So, mga kabaro, sa isang uh, sa susunod ko pong uh, vlog, ipapakita ko po sa inyo yung ibang uh, features dito. Meron po siyang tinatawag na active uh, active tracking. May so pwede kanyang sundan ang uh, kung kayo po'y nakasakay sa bike, motorcycle, or sa car, uh, pwede siyang sumunod sa inyo kapag naka-active tracking. Yun po ay i, may ipipress po kayo doon, ibabox po kayo yung uh, yung yung pwede niyang sundan. Let's say for example, yung car, ibabox niyo lang po siya, i-drag niyo yung box, and then uh, makikita niyo po na kapag naka-active na yon, i-click na yung go at susundan na po niya kayo. Yun po ang aking ipapakita sa inyo sa susunod. So ngayon po mga kabaro, uh, hanggang dito lang po muna at uh, maraming salamat sa inyong mga panunood na sana magustuhan niyo ang video ito. At uh, ako'y first time lang dito sa channel ko. At kung siyempre kung magustuhan niyo ang inyong ang video ito ay paki-subscribe na lang po para sa susunod na mga video. Thank you po. Magandang uh, uh, umaga po sa inyong lahat. God bless po at uh, ingat po tayo palagi sa lahat ng pagkakataon sa bawat araw kung saan man tayo pupunta.